Ayan, sorry kami, naka 400 plus si Gary. Tingnan natin kung ano yung libre. Ayan, grocery namin, no? Dadalawa lang kami. <laughs> Yun, oh.
Not even buy a turkey or buy a.
Yeah. That's a
Put it by a serving board.
nice chopping board.
No, it doesn't chop. Apparently it's not strong enough because they tell you not to use it as a chopping board.
Yeah. Oh, okay.
You may have crappy little meat, wood.
Mm-hmm.
Decoration.
Yeah, just for the eyes only.
Yeah, you can get a roasted pig and decorate it.
Yeah. <laughs> Thank you.
Thank you.
Ito yung libre nung 400 plus. Sangkalan. <laughs>
Kalan, mura na sa kalan natin kaya.
Ayun guys, dito na kami sa bahay. Ito, busy sa ano, pagluluto ng hapunan. Dadalawa lang kami dito ni Gary ngayon. Yung tatlong Kalakal boys, eh, nasa ano pa sila, day off. So dadalawa lang kami ni Gary. Ang dami namin ginrocery. Ano na yun para hindi magpabalik-balik. Ayan, luto ng hapunan. Ano to? Gisadong gulay. Kanya-kanya kami ni Gary ng toka. Si Gary ayun, nagsasaing, mag-aayos ng groceries. So ganyan ang ano, ganyan ang reality dito sa Canada. Kailangan madiskarte, hindi maarte. Yan, pagkagaling trabaho, diretso sa grocery kasi ano nga pala namin ngayon, day 1. Ito yung day 1 namin ni Gary. So, ayan, 1-0 na. Natapos na namin yung unang araw ng aming shift. 24 days. 23 na lang.
Mahaba pa, nagbilang na kagad eh.
Countdown to, countdown.
Nagbilang na.
Matagal pa talaga. Ito yung pinakamahirap sa ano, yung unang araw o first day talaga.
First day.
Ito yung sinasabi nila.
Banana! Oh, marami yung banana.
Akala ko dati eh, makakasanayan ko. Pero mahirap talagang hindi pwedeng ano, hindi talaga makakasanayan yung malayo sa pamilya. Kaso lang ito yung tawag ng ating trabaho. Wala tayong magagawa. Buhay ano, field job. Work away from home.
Kaya dito pagka masilan, hindi ka cowboy, ay mahihirapan ka talaga. Kaya kailangan dito cowboy ka, madiskarte, yan. Hindi mapili.
Sibuyas, kamatis.
Yan. At lalo sa lahat, eh, pagdating sa pagkain talagang hindi pwede mag, ano pre, kuripot.
Kuripot, oo. Kasi pagkain yun eh.
Bawal kay Gary yung ano, nagtitipid pagdating sa pagkain.
Sabon pala pre, kalimutan natin sabon.
Oo nga, ano. Iyon ang wala sa isip.
Ano ba yan? Sabon!
Sabon, panglaba.
Wala. Ano ba yan? Uy.
So yun guys, bawal kay Florindo yung tipid sa pagkain.
Kasi pagkain yan.
Tamang pagkain, yun ang ano, tamang pagkain.
Ito sauce.
Ayun, gusto lang namin i-share sa inyo yung aming buhay dito sa ganitong uri ng trabaho. Malayo sa aming pamilya. Ayun guys, habang nagluluto tayo, nagsalang naman tayo ngayon ng ating labahan. So ayan, meron tayong labandera dito, masipag to. Ano to? Anytime. Ayan yung labandera namin. So ayan. Ganun lang. In 12 minutes, tapos na yan.
Ayan guys, luto na. Pwede na. Ayos na to. Makapaghapunan na. Ganun lang kasimple. Ayan guys, kain tayo. Ito, bahaw. Tirador ng ano to, kaning lami. Ayan guys, kain. At syempre Pinoy, magkakamay tayo. So, yun guys, natapos na tayo sa paglalaba, pagluluto, nakakain na kami, nakapagtupi na ng labahan. So, ayun yung, so ito yung day 1 namin sa aming 24 days na schedule. So yun, kita nyo kanina nag-grocery, galing work, dating sa bahay, luto, yan, kanya-kanya kami ng toka. So dadalawa lang kami ngayon dito, kaya tahimik. So ganun lang. Kailangan lang talaga matuto kang dumiskarte dito. Kagaya ng mga basic na gawaing bahay. Wala tayong ibang kasama, wala ka namang katulong.
Kaya kailangan matutunan yung mga ganong basic na gawaing bahay. Yung paglalaba naman, isasalang mo lang sa washing machine yun. Tapos dryer. Ganun lang kasimple. Hindi na yung kusot-kusot pa. Wala na yun dito. So yun, ganun lang, no? Maraming salamat sa inyong panonood at huwag makalimot mag-subscribe, like, comments, and share sa video. So maraming salamat at see you sa susunod na video. Bye-bye!